And family, Ortiz, Romeo Guillermo, Chofila Ventura, Maribel Beltran, Cara Court Ventura, Margarita Cabral, Loreto Jr., Imelda Manuel, Ofelia Moreno, Eliseo Moreno, Eusebia Barba, Leon Barba, Damaso Barba, Rogelio Habang ginugulo ngayon, ating sisindihan ang kandila ng pagdating ni Jesus sa ating na Manny Ventura and family upang sindihan ang ikatlong kandila.
Ng kagalakan sa kanyang bayan.
Sumabay sa pag-awit. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid ko kay Kristo. Tayo po ngayon ay nasa ikatlong linggo ng Adbiyento. Ating sabayan ng koro sa pambungad na awit.
Halina Jesus, halina, halina Jesus, halina. Halina, halina Jesus, halina. Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos lahat.
At
Pangyarihang Diyos, patawarin rin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
On maawiso Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa tayo. Sa Pasko, pasiglahin mo kami sa pagpapasalamat pa sa walang hanggan.
Propeta Soponias. Umawit ka ng malakas, lungsod ng Sion. Sumigaw ka, Israel. Magalak ka ng lubusan, lungsod ng Jerusalem. Ang mga nagpaparusa sa iyo ay inalis na ng Panginoon at itinapon niya ang inyong mga kaaway. Nasa kalagitnaan mo ang hari ng Israel, ang Panginoon. Wala nang kasawiang dapat. Huwag kang matakot, Sion. Huwag manghina ang iyong loob. Nasa piling mo ang Panginoong iyong Diyos. Parang babaguhin ka ng kanyang lakan, gaya na
Salamat sa Diyos.
Ang Diyos ang siyang nagliligtas sa akin. Tiwalang-tiwala ako at wala muntimang pangamba, sapagkat ang poon yung hanga-hanga ang umawit kayo ng buong galak, sapagkat nasa piling ninyo ang dakila at ang banal ng isa, banal ng isa. Mala sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang Salita ng Diyos.
Salamat. Hatdan ang mga dukha ng aral.
Ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tinanong si Juan Bautista kung mayroon kang tugon niya. Dumating din ang mga publikano upang pabinyag at itinanong nila sa kanya, "Guro, ano po ang dapat naming gawin?" Tinanong din siya ng mga kinuman sa pamamagitan ng pamimilit o ng pagpaparatang ng di totoo. Masiyahan kayo sa inyong sahod. Si Juan, at ni hindi ako karapat dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak. Hawak niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami, apoy na di mamamatay, pagpapahayag ng
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Father.
Mas malakas, mahamangha ang kakayahan o karakter ng isang propeta.
Ang presensya ng isang propeta, ang isang propeta ng kasalukuyang mga pangyayari. Ang propeta, ang kanyang mga salita, ang isang propeta, naririnig niya ang mukha at ng mga ulila niyang sarili, handang ibuwis ang buhay, may bagyo man o wala, bagyo man o wala. Higit sa lahat, ang Mesiyas, ako ay instrumento lamang. Ako ang tagadala ng liwanag, pero hindi ako ang liwanag. Mga kapatid, ang tinutukoy kong propeta, hindi ang mga sinauna at dakilang propeta, katulad ni Propeta Daniel, ay ang mga kabahagi natin at kapiling natin araw-araw. Sa makatuwid, ang tinutukoy, marahil magtatanong kayo, Father, sa anong pamamaraan, kung ako ang propeta, kung kayo ang propeta, sa anong pamamaraan ko gagawin upang ako'y maging tunay at ganap na propeta? Sagot ni Jesus sa Ebanghelyo, kung mayroon kang dalawang bar, huwag kayong sumingil, huwag masiyahan kayo sa inyong sahod. Kapag hindi po tayo nasiyahan sa ating mga sahod, sa konteksto ng inyong trabaho, doon po ng extra. Sabi ni San Pablo sa ikalawang pagbasa, kung kagandahang loob. Kaya po, simula sa linggong ito, please join me. Ako ay isang propeta. Isang propeta. Uunahin ko sa loob ng aking tahanan. Mula ngayon, magsitayo na po ang lahat. Sumasampalataya ako
sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, Panginoon nating lahat, na
pinagpakasakit ni Poncio Pilato ng mga yumao, nang may ikatlong araw
ng Diyos Amang makatao.
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kawalang hanggan. Amen.
Amen.
Panalangin ng Bayan. Sa gitna ng mga paghihirap sa buhay, hiling mo lamang matatagpuan. Buong puso naming dinadalangin, Panginoon, tulutan mo ng kagalakan ang aming puso.
Panginoon, tulutan mo ng kagalakan ang aming puso.
Bigyan mo sa simbahan upang magampanan nila ang kanilang tungkol, pagalingin at kaluluwa, upang maging karapin ang ating pansa. Manalangin tayo. Manalangin tayo.
Sa pagpapari, paging
Kagalakan ang aming puso.
Ama, dulutan mo ng galak ang aming mga puso. Dinggin mo na may awa ang aming mga abang pag magiging ganap ang kagalakan ng
Nasa bahagi na tayo ng pag-aalay. Halina at malugod po tayong makibahagi bilang pagpapahayag ng ating pasasalamat sa Diyos sa mga biyayang pumila ang makikibahagi sa pag-aalay at idalangin natin na patuloy.
Manalangin
Panginoon, itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan.
pagganap sa itinatatag ng iyong anak.
Salamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat sa kanyang lantarang muling pagdating. Ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako ng pagkapanapanabik kumpay sa kalangitan. Kami Santo, Santo, papuno sana, Osana, Osana, Panginoon, sana sa kaitaasan. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya ang aking katawan na ihahandog. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, tanggapin niyo at ito at ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo sa natin hanggang sa siya'y dumating. Hanggang yun ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat buong daigdig. Puspusian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang salo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kabiyak, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod sa tagubilin lakas loob. Sumasalan pa sa amin ang kaharian mo, sa amin ang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin, rin mo kami para ng pagpapatawad namin sa nagkag mo kami masama. Sama. Kaharian at pangyarihan at ang hatian na nag-aalis ng mga kasalanan. Mga kasalanan ng sanlibutan
Dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Ministers kung saan sila nakatayo. Unang pipila ang nasa unang hanay na nakaupo at susundan ng pangalawa hanggang habang nakapila. Ang announcement, magkakaroon ng libreng kasa na sasakupan ng ating parokya. Ang mga requirements po ay original copy ng mga sumusunod: PSA birth certificate, PSA CENOMAR, marriage license purposes, at 2x2 picture. Ang deadline po ng pagpapasa ng requirements ay sa January 15, 2025. Magtungo sa opisina ng parokya.
Magkakaroon ng libreng binyagan sa ating parokya sa darating na January 19, 2025. Ang mga requirements ay ang mga sumusunod. Photocopy ng register pababa, residente ng nasasakupan ng parokya ng Holy Cross. Ang deadline ng registration ay sa January 15, 2025. Ang schedule ng simbang gabi sa December 15 ay alas 8 ng gabi. Simula din po sa December 16, ang mga misa tuwing alas 7 ng umaga ay pansamantalang kanselado. It na nangangailangan. Bahagi nito ang pamimigay ng bigas at Noche Buena Pack. Kaya naman kami po ay kumakatok sa inyong mga puso upang humingi ng donasyon, bigas o tulong pinansyal. Maaaring manalo ng mga sumusunod na papremyo. Consolation prize, 100,000 pesos. Second grand prize, 150,000 pesos. Grand prize, 300,000 pesos. Paalala po sa lahat na may hawak ng sold raffle tickets, ang deadline po ng remittance ay sa December 20 at ang grand raffle draw naman ay gaganapin sa December 30 ng alas 3 ng hapon dito sa ating parokya. Sa mga nais mag-remit, magtungo lamang po sa opisina ng Ventura and Family. Maraming salamat po.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, nawang kami maging handa para sa Pasko ng magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Magsiyuko kayo habang iginagawad ang mga paghintay nating bumalik ngayon ay siya nawang magpabanalain sa pag-asa at pakilusin sa pos kapag siya'y dumating ng may dakilang lubos magpasawalang hanggan.
Amen.
At sa intersesyon ng ating mahal na Inang Birheng Maria at ni San Jose, pagpalain kayo ng Diyos Ama, diriwang, humayo kayong taglay ang